Hindi nagbukas ng klase ngayong araw ang mahigit walong daang paaralan sa bansa dahil sa epekto ng Bagyong Carina at habagat. Samantala, sinuspinde ang klase sa lahat ng antas sa ilang paaralan sa Laguna ngayong unang araw pa naman ng pasukan dahil sa malakas na ulan. Narito ang report ni Hazel Alviar.
Nasa walong daan at apatnapu't dalawang paaralan sa bansa ang hindi nakasabay sa pagbubukas ng klase ngayong araw dahil yan sa epekto ng nagdaang bagyo at pinalakas ng habagat. Pinakamarami rito ang Region three, sinundan ito ng N C R, pangatlo ang Region one at pang-apat naman ang Calabarzon. Samantala, pinauwi naman ang ilang estudyante sa Laguna matapos makaranas ng malakas sa pag-ulan. Simula kaninang umaga, naranasan ang tuloy-tuloy na buhos ng ulan habang papasok sa eskwelahan ang mga mag-aaral. Dahil dito, nagdeklara na ng suspensyon ng klase ang mga lungsod ng Calamba, Cabuyao, Biñan at San Pedro. Kanya-kanya namang uwi sa kanilang tirahan ang mga bata habang basang-basa ang kanilang mga uniforme. Ayon sa PAGASA, dulot ng low pressure ang pag-uulan sa lugar. Hazel Alviar, Balitang Southern Tagalog.